Nestor, ano raw yung naging dahilan ng nangyaring aksidente sa NLEX?
Aga, ayon sa investigasyon ng Meycauayan PNP ay nakatulog itong driver. Kaya ito bumangga sa barrier at nadamay pa itong dalawang sasakyan. Tumagal ng mahigit 3 oras ang pagsikip ng trapiko sa parting Meycauayan at Marilao, Bulacan sa North Luzon Expressway dahil sa banggaan ng tatlong sasakyan sa kilometer 19 plus 800 sa Malhacan, Meycauayan, Bulacan. Ayon kay Police Corporal Reggie Siobal, investigador ng Meycauayan PNP, galing Caloocan at papunta ng Marilao, Bulacan ng L300 van na minamaneho ni Marvin Ralumaga kasama ang pahinante nito para pumick up ng mga Bulacan boundary.
Ang driver na si Marvin, kasunod nito ay binangga na nito ang mga plastic barrier hanggang sa tumawid sa southbound area at binangga naman ang dalawa pang sasakyan biyaheng Maynila, kasama na dito ang truck. Kinilala ang nasabing pahinante na si Estrelio de la Cruz, 51 years old, dead on arrival na umano ito bago padalhin sa Meycauayan Doctors matapos ito nga magulungan ng truck, habang ang driver naman nito na si Marvin ay naipit sa loob ng L300 van. Naitakbo naman ito sa NLEX ng mga rescuer at papunta nga Meycauayan Doctors. Ayon sa PNP, nasa critical na kalagayan ito ngayon dahil sa tinamong sugat sa iba't ibang parte ng katawan at maging sa ulo. Samantala sa mga nakabanggaan naman ito, dalawang sasakyan ay wala namang nagtamo ng sugat, maliban na lang sa ilang mga sira ng sasakyan sa expander. Samantala, dumating na din dito sa Meycauayan Police Station ang may-ari ng truck na nabangga at nakahanda naman na silang tumulong sa pagpapalibing ng biktima maging sa pasyente na ngayon nga ng driver ng L300 na ngayon nga ay nasa Meycauayan Doctors.
At yan mo latest live mula dito sa Meycauayan, Bulacan. Balik sa iyo. Aga?
Maraming salamat, Nestor Torres.